Andito po tayo sa City Hall mga ka-idol. Ah, pumila po tayo sa assessment. Napakahaba ng pila. Tingnan mo yung pila dito sa assessment ng Manila City Hall mga ka-idol. Sobrang haba. Hmm. Pila ng assessment po to mga ka-idol. Napakahaba. Dito po sa Manila City Hall. Dito naman tayo, naglakad naman tayo mga ka-idol sa Manila City Hall. Sa assessment tayo, office assessment. Ganito ang pila dito sa Manila City Hall. Pag magbayad ka ng sa mga real tax, sobrang haba ang pila. For assessment po dito mga ka-idol. Nakapila po tayo. Siguro abutan siguro tayo nito ng mga uh, uh, alas alauna or di alas dos. Hindi pa natin alam kasi sobrang haba ng pila. Yung iba kasi yung mga nagpa-assist, ang daming dinadala. Hindi lang isang mga real tax property. Sa Manila City Hall mga ka-idol, nakapila po tayo. Ganito kahaba ang pila. Kailangan pag pumila kayo dito sa assessment mga ka-idol sa mga real tax property sa City Hall. Bago kayo pumila to, kukain muna kayo. Pag hindi pa kayo nakakain, nakapila na kaya abutan kaya ng hapon. Lipasan kayo ng gutom mga ka-idol. Napakahaba ang pila.
So meron ng kainan dito sa loob ng City Hall mga ka-idol. May karinderya na dito na nagtitinda. Pwede kayo kumain muna. <clears throat> Tingnan mo yung haba ng pila mga ka-idol dito sa City Hall. Sa assessment po to mga ka-idol. Pila ng assessment, you know. Hanggang dulo paikot yun yung pila na yan. At talagang magtiis ka dito sa pila. Kaya kayo mga ka-idol, pag magpa-assist kayo dito sa mga real tax property nyo dito sa City Hall, kailangan agahan nyo na. At bago kayo pumila, kumain na kayo mga ka-idol dahil napakahaba ang pila. Kita nyo mga ka-idol ang pila. Oh. Hanggang yan sa dulo, tapos paikot yun mga ka-idol ang pila.